May problema sa kasambahay benefits? Narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw mga kakampi, Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Ako po ay nagtatrabaho bilang kasambahay, Attorney Chel. Nagkumpara po ako sa mga kapitbahay, parang hindi tama yung binibigay sa akin. Ano po ba ang batas dito at saan pwedeng magreklamo? Salamat sa tanong na yan. Bago natin sasagutin, magpasalamat din tayo sa lahat ng mga subscribers natin sa SOCMED platforms. Kung di pa kayo nagla-like at nagsasubscribe, please do so for more legal guidance. Patungkol sa tanong, sa Batas Kasambahay, R A one oh three six one, malinaw ang karapatan at mga benefits na dapat binibigay sa mga kasambahay. Una, board, lodging at medical attendance. Dapat mag-provide ang employer ng mga basic na pangangailangan ng kasambahay, kasama ang three meals a day, ligtas na sleeping arrangements, at pahinga at medical assistance kung may sakit o injury. Pangalawa, minimum wage at thirteenth month pay. Ang buwanang sweldo dapat hindi bababa sa minimum wage for domestic workers na itinakda ng Department of Labor and Employment, Regional Tripartite and Productivity Wage Boards. Halimbawa, ang kasalukuyang minimum wage kada buwan ng mga kasambahay sa N C R ay at least six thousand a month dapat. Para ma-check ang minimum wage sa inyong lokasyon, pumunta lang sa link na ito na nakalagay rin sa description ng video. Ang sweldo dapat ibinabayad in cash at least once a month. Kung nagtatrabaho na bilang kasambahay ng isang buwan, may karapatan na rin sa thirteenth month pay na binibigay bawat pagtatapos ng taon. Ang thirteenth month pay ay dapat hindi bababa sa one twelfth ng kabuoang sweldong nakuha sa buong taon. Pangatlo, daily at weekly rest periods. Dapat binibigyan kayo ng panahon para magpahinga. Kada araw, may karapatan sa rest period ng eight hours. Bawat linggo, may karapatan sa isang weekly day off. Kung anong araw ng day off, depende yan kung anong napagkasunduan ninyo. Pang-apat, leave benefits. Bukod sa pahinga, bawat taon ay dapat meron ding paid leaves. Kung ang panahon ng serbisyo ay umabot ng isang taon, entitled rin kayo sa annual service incentive leave na limang araw with pay. Panglima, Social Security benefits. Kung may isang buwan na ng serbisyo, dapat covered kayo ng S S S, PhilHealth at Pag-ibig. At ang pag-remit ng contributions ay dapat gawin ng employer. Higit sa lahat, ang bawat kasambahay ay may karapatan na tratuhin ng may respeto at dignidad. Kung ipagkait sa inyo ang inyong karapatan at benefits na dapat binibigay sa batas ng kasambahay, pwedeng magreklamo sa DOLE. Pwede kayong tumawag sa DOLE Hotline one three four nine o humingi ng tulong sa DOLE Regional Office sa inyong lugar. Makikita ang kanilang detalye sa sumusunod na link. Sana nakatulong ito and please follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po tayo sa ating free legal help desk website, w w w dot chel diokno dot com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na mga kakampi. This channel is for you.